Ayan na po, po tayo mabilis. Gusto ko to ah. Special, yun.
No doubt.
Magandang tanghali po sa lahat ng nanonood ngayon dyan. Sa mga good afternoon, Ma'am Relin David. Yun. Si Ma'am Kay, shoutout po sa inyo. Boss, kumusta? Magandang tanghali. Ah, taga saan si Boss?
Apalit po.
Apalit.
Oo.
Anong pangalan ni Boss?
Edson po, Edson.
Edson. Ilang taon na si Edson?
twenty-two po.
twenty-two, batang-bata. Parang masumali lang nung nakaraan. Tingnan natin kung kakayanin ba sa... So boss, saan nakita, saan mo nakita yung challenge natin?
Sa ano, sa page.
Sa page.
Opo.
And then, nag-chat ka.
Doon.
Kailan ka nag-chat?
Hindi po, eh, pinaano ko na lang po sa ano, sa page.
Ah, kumbaga, ikaw yung sinali.
Oo, ako po yung sinali.
Kumbaga, ikaw yung pambato ng mga tropa mo.
Oo. Oo.
Sige. Tignan na natin ah.
Oo.
Ah, sa tingin mo ba, kaya mo ubusin yan?
Kakayanin po.
Kakayanin, titignan natin. So, anong gusto mong mauna? Yung ah, rules natin or yung premyo?
Ano ba yung rules?
Rules muna. Kung anong gusto mong mauna ko sabihin? Rules o premyo?
Yung rules muna po.
Rules muna. So, ang rules po natin, yan. Simple-simple, boss. So, kailangan mo maubos yan kung anong nakain dyan. Sa sabaw, pwede kang magpa-refill, bahala ka na doon. Pero yan lang ang kailangan mo ubusin. So, depende na sa'yo kung hihingi ka pa, kung okay na yan, o hindi na. Okay? So, yan yung mga extra rice natin, yung pastil natin, at syempre, mahalaga-mahalaga din yung soft drinks. Okay? Bawal may iluwa. Automatic, pag may niluwa ay disqualified na tayo. Okay? At bawal din ang may malaglag or may matapon, ganun. Bawas yun sa oras natin. Okay? So, bawal din tumulong ang mga tropa natin. Nood muna. Pwede mag-coach. Pwede mag-coach. Pwede, pwede yun. Pero bawal tayong tumulong, okay?
Okay po.
So, depende na sa'yo. Magkakamay ka, magkukutsara, o kung ano man technique ang ka- naisip mo. Okay? Buhos mo yung sabaw. Depende na sa'yo. Kung kahit anong mauna dyan.
Okay.
Okay? So, <clears throat> seven minutes. Sa loob ng seven minutes, kailangan mo matapos ang challenge. Kapag natapos mo yun, mag-uwi ka ng isang libong piso. Okay? So, malinaw, malinaw. May tanong pa ba?
Wala na po.
Kapag hindi na kaya, taas lang ang dalawang kamay. At kapag natapos naman, kailangan nakalabas ang dila para malamang ubos na ang kinakain. Okay? So, ready na tayo. Ready ka na? Baka may gusto kang batiin.
Wala, wala.
Wala, wala, wala.
Binabati ko muna yung mga anak plaza sa yung Okay.
Yun. Anak Plaza. So, shoutout sa Anak Plaza. Sa mga taga Anak Plaza dyan. Okay? Mag-start na tayo.
Okay po.
Game na, game, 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 game. Sa lahat po sa nanonood, game na po tayo. Timer starts now. Ayan na po mga kaibigan, nag-uumpisa na po tayo. Mabilis si Boss Edson, mga kaibigan. Nakakamay. Mabilis to ha. Gusto ko to ha.
Hop. Dahan-dahan, dahan-dahan lang. Biglang bumagal si Boss Edson. thirty seconds. Pitong minuto mga kaibigan. Yung huling kumain dito ay six minutes and forty-five seconds. Ito kaya, anong oras kaya ito matatapos? Isang minuto mga kaibigan. one minute and thirty seconds. Dalawang minuto mga kaibigan. Meron pa tayong five minutes. Hop, dumakot ng panibagong kanin. three minutes.
Gago.
three minutes and thirty seconds mga kaibigan. Kailangan pitong minuto maubos.
Hmm.
Pagtapos na, ilabas na ang dila para malamang wala na laman. At kung hindi naman po kaya, taas ng dalawang kamay. four minutes guys, four minutes. Tatlong minuto pa. At meron pang tatlong rice, pastil at soft drinks.
Sobra yan. Sobra.
Hop. Bumukod na naman ang panibagong kanin.
Basta kusina. Love you. Hindi na kaya, boss.
Taas ng dalawang kamay boss para official. Yun. Yun, at in-start na, in-stop na. Kamusta boss? Ano nangyari boss?
Hindi kaya, boss.
Hindi kaya, maaga na busog.
Mhm.
Kamusta naman yung challenge boss? Mahirap ba?
Mahirap, mahirap, boss.
Mahirap.
Mahirap.
Ano naman, kamusta naman yung lasa boss?
Masarap naman kumbaga.
First time ka maka makatikim ng biryani?
Hindi ba?
Ay, hindi naman.
Hindi.
No.
Mm.
So, mahirap talaga, no? Mahirap.
Mahirap, mahirap.
Mahirap. Sa tingin mo, ano masasabi mo doon sa mga susunod na challenger? Yung mga nakapila, ayan.
Mm, dalawang araw silang di kumain dapat.
Dalawang araw.
Mm.
<clears throat> Doon sa technique ng pagkain, ano yung uunahin, o mga ganon.
Mm.
Di ba? <clears throat> So baka may gusto kang batiin, boss, bago tayo matapos.
Wala na, boss.
Wala na, wala na. Thank you, thank you po.
Eh, salamat talaga.
Salamat po sa lahat ng nanonood mga kaibigan, at hindi man kinaya ni Boss Edson ay nakarating man siya sa malayong parte ng challenge natin kung saan, ayan po, isang extra rice lang po yung natitira. Kaso may pastil pa at soft drinks eh. Pero thank you boss. Thank you pa rin sa pagdalaw niyo boss.
Mm, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Malayo pa ang binahe niyo pero thank you pa rin.
Ah, thank you.
At maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Mag-iingat po kayo lahat sa susunod na mga oras na darating at hanggang sa matapos yung araw na to. Mag-ingat, mag-ingat po kayo dahil mainit ang panahon mga kaibigan. Thank you boss. Thank you po sa lahat ng nanonood at maraming maraming salamat po.